Don't forget my YouTube channel, Miss Liza. Like and subscribe. Thank you.
Hi everyone! Gusto ko lang i-share sa inyo dahil na marami akong nakikita mga reviews na maganda daw itong gamitin para mawala yung mga pimples at mga blackheads sa ating mukha. So, ni-try ko itong benzoyl peroxide. So, Watson lang ito mabibili. 540 pesos bili ko kahapon. Kahapon ko lang ito nabili. Nilagyan ko na yung mukha ko dito kagabi. So, wala pang result dahil sabi nila 3 to 4 days daw yung result para mawala na yung mga pimples natin. So, di-try ko to guys kung talagang bang effective ba ito gamitin. So, 5% lang yung bili ko. Mayroon din 10%. Yung 10% daw is yung yon. Strong daw yung gamitin. Ito kasi 5% mild lang ito. Parang wala ka namang na-feel. Yung na-feel ko kagabi, paglagay ko, first kong lagay is parang malamig. Malamig sa part ng mukha natin. So, wag niyo po ito ilagay sa buong mukha niyo, guys. Nakikita niyo ba yung pimple sa mukha ko? Doon niyo lang ilagay. Just like this. So, dami ko talagang pimple sa mukha. Hindi ko alam kung bakit. So, nag-try ako nito dahil effective daw ito. Try natin kung totoo ba talagang effective. Binili ko ito dahil based of my research and of course sa YouTube, lahat ng mga reviews is ito yung ginagamit nila. So, try natin ito kung talagang effective ba ito sa atin. Kasi wala na talaga akong ibang na alam kung ano talaga yung pangtanggal ng mga pimples natin. Like this, dami kong pimples guys. Ito nilagyan ko kagabi, nag-dry siya pagka kinabukasan. So ito yung itsura niya sa pag tinanggal mo itong carton na balot niya. Ito. 2 times a day ko siyang nilagay sa mukha ko guys. Morning and after, morning and evening. Pagkatapos kong maghilamos, maglagay na ako nito. Sa part lang na may pimples guys, ha, huwag niyong lahatin sa mukha niyo dahil hindi ito pwedeng gagamitin para sa ano lang, pagpapaganda o pag-cream. Gamot ito o cream ito para mawala yung pimples natin. So, i-update ko kayo sa susunod na araw kung ano na talaga yung result sa paggamit ko itong benzoyl. Bye! Thank you for watching! See you next time!